Ako'y naipit sa isang lihim na pagnanasa na sumira sa lahat ng aking inaakala tungkol sa buhay. Kumusta? Ako si Marikit, 44 na taong gulang, isang simpleng may bahay mula sa bayan ng Lipa, Batangas. Mahigit 15 taon na akong kasal sa aking asawa, at may isang anak na lalaki na ngayon nag-aaral sa ibang bansa. Sa kabila ng maayos naming pamilya, ang buhay ko ay naging tahimik, at ang init ng pag-ibig ay tila unti-unting nawala na sa aming pagsasama. Ngunit isang araw, isang matalik kong kaibigan ang nagbukas ng isang pintuan sa isang kakaibang mundo na hindi ko inakalang mararanasan ko. Matagal na kaming hindi nagkita ng aking matalik na kaibigang si Hilda. Mula noong nag-asawa kami at napuno ng abala ang aming mga araw, halos 3 taon na rin kaming hindi nagkita. Kaya nang magkausap kami na magkita, sabik akong makita siya muli. Dumating ako ng maaga sa isang maliit na kapehan sa may bayan, umorder ng mainit na barako, at naghintay habang pinagmamasdan ang mga patak ng ulan na dumadaloy sa bintana. Nang pumasok si Hilda, hindi ko maiwasang mapansin ang pagbabago sa kanyang anyo. Ang dating masigla at maliwanag niyang mukha ay napalitan ng maputlang kutis at malalalim na anino sa paligid ng kanyang mga mata. Ang kanyang katawan ay payat na, halos hindi na mukhang malusog. Nakasuot siya ng simpleng damit na walang palamuti, na tila nagpapahiwatig ng kanyang mabigat na nararamdaman. Si Hilda ay 4 na taong kasal na full-time housewife, kilala sa simbahan bilang isang masunuring diakona at isang mabuting asawa. Ngunit sa araw na iyon, nakita ko ang isang babaeng tila nawala ng sigla, puno ng pangamba at lungkot. Sa aming pag-upo, napansin ko ang kanyang mga kamay na nanginginig habang hawak ang tasa ng kape, at ang mga titig na hindi matatag. Sa kabila ng mahina ngunit mabangong aroma ng kape, may bigat na bumabalot sa aming pag-uusap, habang unti-unting lumalalim ang aming kwentuhan tungkol sa pang-araw-araw na buhay at panahon. Napansin kong tila may gustong sabihin si Hilda, ngunit nahihiya o natatakot pa. Pinili kong manahimik at hintayin siyang magbukas ng kanyang puso. Sa ilalim ng malambing na tugtog ng radyo at ang patak ng ulan, siya'y nagsimula ng magtapat. Sabi niya, nahihirapan siya sa kanyang buhay may asawa, lalo na sa kanilang relasyon sa kwarto. Ikinuwento niya na ang kanyang asawa, si Rico, ay isang matipuno at matipak na lalaki na nagtatrabaho bilang manager sa isang kilalang kumpanya sa Maynila. Mabait daw siya at responsable, ngunit sa kanilang pagtatalik, napakahirap para kay Hilda na makasabay sa lakas at tindi ng asawa. Minsan daw ay para na siyang nasasakal at hindi na niya matiis ang tindi ng pagsasama nila. Habang pinapakinggan ko ang kanyang mga salita, ramdam ko ang bigat ng kanyang pinagdaraanan. Ang kanyang mga mata na puno ng pagod at ang mga kamay na nanginginig ay nagpapakita ng isang malaking pasakit na matagal na niyang itinatago. Nabanggit pa niya na kahit ang tunog ng pag-shower ng kanyang asawa ay nagpapalala ng kanyang kaba, at kapag naririnig niyang papalapit ito sa kanilang silid, para bang gusto na niyang tumakas.
Nagsalita rin siya tungkol sa mga pagdalaw sa doktor at mga counseling sessions na nais sana niyang subukan, ngunit ang hiya at takot sa mga taong nakapaligid sa kanya, pati ang kanyang posisyon sa simbahan, ang pumipigil sa kanya. Sa mga sandaling iyon, habang pinagmamasdan ko siya, hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaibang paghanga at pagkamausisa sa likod ng kanyang paghihirap. Hindi ko inaasahan na ang kwento ni Hilda ay magbubukas ng lihim na bahagi ng aking sarili. Isang bahagi na matagal ko nang pinipigil. Habang naririnig ko ang kanyang pahayag, nagsimulang umusbong sa akin ang mga tanong, paano kaya kung ako ang nasa kanyang kalagayan? Ano ang mararamdaman ko? Ang ideya ng isang malakas at matipuno na lalaki na tila higit na makapangyarihan sa akin ay unti-unting pumupukaw sa aking isipan pagkatapos ng aming pagkikita. Habang papunta na ako sa bahay ni Hilda upang dalhan siya ng mga herbal na pampalakas na aking inirekomenda, hindi ko maiwasang isipin ang asawa niya, si Rico. Ano kaya ang mukha niya ngayon? Paano kaya niya pinapangalagaan si Hilda? At higit sa lahat, ano ang magiging epekto ng kwento niyang ito sa aking sariling buhay? Ang simpleng pagdalaw na iyon ay naging simula ng isang serye ng mga pangyayaring hindi ko inaasahan. Isang lihim na paglalakbay na magpapabago sa akin magpakailanman. Minsan sa buhay, isang simpleng pagkikita ang maaaring magbukas ng pinto sa di inaasahang mundo, at iyan ang nangyari sa akin nang muling makita ko si Hilda. Pagdating ko sa bahay niya sa tabing dagat ng Nasugbu, Batangas, dala ko ang maliit na kahon ng mga herbal na pampalakas na inirekomenda ko para sa kanyang kalusugan. Ang bahay nila ay isang payak na bahay na gawa sa kahoy at may bubong na yari sa yero, karaniwang tanawin sa aming lugar. Nakita ko agad ang katahimikan na bumabalot sa paligid, kakaiba sa dati nilang masiglang tahanan. Pumindot ako sa doorbell, ngunit hindi si Hilda ang sumagot. Sa halip, isang matipuno at matangkad na lalaki ang bumukas, si Rico. Ang kanyang anyo ay walang pagbabago mula noong huli kong nakita sa kasal niya, 4 na taon na ang nakalipas. May malalim siyang mga mata at matatag na tindig, ngunit sa kanyang ngiti, may bahid ng pagod at lungkot na hindi ko mapaliwanag. "Marikit, ano ang ginagawa mo dito?" Tanong niya habang pinagmamasdan ang dala kong kahon. Ipinaliwanag ko ang aking pagdalaw para dalhan siya ng mga herbal na pampalakas, at nag-anyaya siya na pumasok muna. Sa loob ng bahay, ramdam ko ang lamig ng hangin, hindi dahil sa klima, kundi dahil sa katahimikan ng tahanan. Napansin kong parang may mga hindi nasabi na salita sa pagitan nila ni Hilda. Nagsimula kaming mag-usap tungkol sa pang-araw-araw na buhay, ang trabaho niya, ang abala sa opisina, at ang mga simpleng bagay na kadalasan ay hindi napapansin.
Ngunit habang tumatagal, napunta ang usapan sa mas malalim na paksa, ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Inamin niyang nararamdaman niyang lumalayo si Hilda sa kanya. Kahit na magkasama sila sa bahay, pakiramdam niya ay nag-iisa siya. Tila ba ang dating matibay nilang samahan ay unti-unting nasisira ng mga hindi pagkakaunawaan at pag-iwas. Sinabi niya na hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari at kung bakit tila takot si Hilda na makipag-ugnayan sa kanya. Habang pinakikinggan ko siya, hindi ko maiwasang maalala ang mga kwento ni Hilda, ang kanyang takot, ang kanyang pag-iwas at ang mga gabi na puno ng lungkot. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang bigat ng kanilang sitwasyon, isang mag-asawa na parehong naghahanap ng kaligayahan, ngunit tila hindi magkatagpo ang kanilang mga puso. Hindi ko inaasahan na sa simpleng pag-uusap na iyon, mararamdaman kong unti-unti akong napapalapit sa kanya. May kakaibang tensyon na naglalaro sa pagitan namin, hindi lamang dahil sa aming pinag-uusapan, kundi dahil sa mga damdaming hindi ko maipaliwanag. Ang mga mata niya, na puno ng pagsisisi at pag-aalala, ay tila naglalaman ng mga lihim na nais niyang ibahagi, ngunit natatakot. Sa isang sandali, habang nag-uusap kami sa sala, hindi sinasadyang nagtagpo ang aming mga kamay sa ibabaw ng mesa. Ang init ng kanyang balat ay kumalat sa aking mga daliri at para bang isang kuryente ang dumaloy sa aking buong katawan. Hindi ko matanggihan ang pagtaas ng tibok ng puso ko, at sa kabila ng aking pagtatangka na manatiling kalmado, ramdam ko ang unti-unting pagbukas ng isang pintuan na matagal ko nang isinara. Sa gitna ng katahimikan ng bahay, naramdaman kong may isang bagay na nagbabago, isang lihim na pagnanasa na tila sumisiklab sa ilalim ng aming mga salita. Hindi ko alam kung paano ito nagsimula, ngunit ang bawat tingin at bawat haplos ay nagdudulot ng kakaibang kilig at pangungulila na matagal ko nang hindi naramdaman. Hindi ko maitatanggi na ang sandaling iyon ay nagpasimula ng isang paglalakbay na puno ng panganib, pag-aalinlangan at hindi inaasahang pagnanasa. Isang lihim na ugnayan na magpapatibay sa akin sa mga susunod na araw, ngunit magdudulot din ng matinding hamon sa aking puso at konsensya. Habang iniisip ko ang nangyari, alam kong hindi na ako magiging pareho. Ang buhay ko, na dati payapa at walang komplikasyon, ay unti-unting nagiging isang gubat ng damdamin at lihim. At sa likod ng bawat ngiti ni Rico, may isang kwento na naghihintay na mabunyag, isang kwento na ako mismo ang magiging bahagi. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagdating ko sa bahay ni Hilda ay magdudulot ng ganitong kabagalan ng puso at pagtibok ng damdamin. Habang nakaupo kami sa sala, tahimik na nag-uusap, unti-unti kong napansin ang kakaibang aura ni Rico. Ang kanyang mga kamay, na dati kong naisip na matapang at matibay, ay ngayon ay tila naglalaman ng init na hindi ko pa naramdaman mula sa isang lalaki. Suot niya ang simpleng polo at maong na pantalon na bagamat pangkaraniwan, ay nagbigay sa kanya ng isang di maipaliwanag na lalaking karisma.
Ang kanyang mga mata ay tila naglilihim ng mga kwento ng lungkot at pagnanasa na nagpaikot sa aking isipan. Habang kami nagkakape sa maliit na mesa, napag-usapan namin ang mga pangarap at mga pagsubok sa buhay. Ngunit sa likod ng mga salita, ramdam ko ang unti-unting paglapit ng aming mga damdamin. Ang mga sandaling iyon ay puno ng kakaibang tensyon, isang tensyon na halos maramdaman sa hangin sa pagitan namin. Nang hindi inaasahan, sumalubong ang kanyang kamay sa akin. Hindi ito isang simpleng haplos, ito ay isang malambing at maingat na paghawak, na para bang sinusubukan niyang alagaan ang aking puso sa kabila ng mga panganib na dala nito. Ang kanyang palad ay mainit, at ang bawat galaw ay nagpapahiwatig ng pag-aalala at pagnanais. Ako'y nagulat sa aking sariling reaksyon. Hindi ko maipaliwanag ang pagtaas ng aking dibdib, ang lalim ng aking paghinga, at ang kakaibang pag-init sa aking balat. Ang mga alon ng damdamin ay dumaloy sa akin, mga damdaming matagal kong itinago sa ilalim ng payak na buhay na aking tinatahak. Sa isang sandali, hindi ko napigilan ang sarili ko. Ang aming mga mata ay nagtagpo, at sa loob ng mga ito ay isang lihim na pangako, isang lihim na ugnayan na magbabago sa aming mga buhay. Ang kanyang mga labi, na malapit ng hawakan ang akin, ay nagdala ng mga pangakong hindi ko pa naririnig mula sa aking puso. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, naroon ang takot. Takot na masaktan ang aking kaibigan, takot na mawala ang aking pagkatao, at takot na ang mga lihim na ito ay magdulot ng kapahamakan sa aming lahat. Ngunit sa kabila ng lahat, ang apoy ng pagnanasa ay patuloy na naglalagablab sa aking puso. Hindi ko alam kung hanggang saan ang lalakbayin namin ni Rico, ngunit sa mga sandaling iyon, nalaman ko na wala nang pagbabalik sa dati. Ang mundo ko ay nag-iba, at ang bawat hakbang ay puno ng kasabikan at pangamba. Hindi ko pa rin malimutan ang init ng kanyang kamay sa akin, ang lalim ng kanyang mga titig, at ang tahimik na pangakong naroon sa pagitan namin. Ito ang simula ng isang kwento na puno ng lihim, pagnanasa, at mga pagsubok na susubok sa tibay ng aking puso. Ang buhay ay nagbigay sa akin ng isang lihim na paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng panganib, ngunit hindi ko maiwasang sundan. Sa likod ng bawat pagdampi at bawat titig, naroon ang isang kwento na kailangang isalaysay, isang lihim na naghihintay na mabunyag. Hindi ko maipaliwanag ang halong kaba at kilig na bumalot sa akin nang yakapin ni Rico ang aking kamay, parang may apoy na unti-unting sumiklab sa loob ko. Nang gabing iyon, habang nakaupo kami sa maliit niyang sala, ramdam ko ang bawat tibok ng puso ko na tumitindi sa bawat sandali. Nakasuot si Rico ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon na nagbigay diin sa kanyang matipuno at matatag na pangangatawan. Ang kanyang mga mata ay puno ng damdamin, mga mata na nagkukubli ng lungkot, pag-iisa, at isang lihim na pagnanasa na tila naghahanap ng tugon. Habang nag-uusap kami ng masinsinan, napansin kong dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang mukha sa akin.
Hindi ko maiwasang mapansin ang amoy ng kanyang pabango, banayad ngunit nakakaakit. Ang init ng kanyang hininga ay tila dumampi sa aking pisngi, at ang mga labi niya ay nag-anyaya ng isang halik na puno ng pangakong hindi ko pa naririnig. Sa kabila ng aking pag-aalinlangan, naramdaman ko ang isang malakas na puwersa na humahatak sa akin papalapit sa kanya. Ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang yumakap sa aking balikat, at ang aking katawan ay naging mahina sa ilalim ng kanyang haplos. Ang mundo ko ay tila nag-iba ng kulay, ang dati kong payak na buhay ay napalitan ng isang matinding apoy na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag kung paano nakayanan ng aking puso ang bigat ng damdaming iyon. Isang damdamin na puno ng pagnanasa at takot. Ang bawat sandali ay isang labanan sa pagitan ng aking konsensya at ng lihim na pagnanasa na unti-unting sumisiklab sa aking loob. Nang kami magtagpo sa halik, parang nagising ang isang bahagi ng aking pagkatao na matagal nang natutulog. Ang init ng kanyang mga labi ay nagpaalab sa aking damdamin, at ang bawat haplos ay nagbigay sa akin ng isang kakaibang kasiyahan na hindi ko pa naranasan. Sa kabila ng lahat, ang mga alalahanin ay nananatili sa aking isipan. Ang aking kaibigang si Hilda, ang aking responsibilidad bilang isang asawa, at ang mga hangganan na tila unti-unting nabubura. Ngunit sa sandaling iyon, ang lahat ng iyon ay napawi ng isang matinding pagnanasa na nagsilbing apoy sa aking puso. Ang gabi ay puno ng mga lihim na salita, mga titig na puno ng pangako, at mga haplos na nagpaalala sa akin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pagnanasa. Hindi ko alam kung ano ang magiging wakas ng kwento namin ni Rico, ngunit alam ko na hindi ko na kayang baliwalain ang mga damdaming ito. Ang buhay ko ay nagbago sa isang iglap, mula sa isang payak at tahimik na may bahay. Naging isang babae na nahaharap sa mga lihim na pagnanasa at komplikadong damdamin. At sa bawat paghinga ko, naramdaman ko na ang kwento namin ni Rico ay magsisimula pa lamang. Mula ng gabing iyon, ang bawat sandali sa piling ni Rico ay isang halong kilig at pangamba na hindi ko inaasahan. Makalipas ang ilang araw, naisipan kong bumalik sa bahay nila sa Nasugbu, dala ang mga herbal na pampalakas na ipinangako ko kay Hilda. Ngunit sa pagpasok ko, ramdam ko agad ang kakaibang tensyon na bumabalot sa loob ng tahanan. Tahimik ang paligid, at ang mga pader ng bahay ay parang may mga lihim na tahimik na nagmamasid. Si Rico ang sumalubong sa akin sa pintuan, nakasinulid na polo at maong, na nagpapakita ng kanyang matipuno at maayos na pangangatawan. Ngunit sa kanyang mga mata, may halong lungkot at pag-aalala na hindi niya maitago. Ang kanyang mga titig ay tila naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi niya masabi. Inanyayahan niya akong pumasok sa sala, at habang nagkakape kami, unti-unting bumukas ang aming mga puso. Ikinuwento niya ang mga pangamba at kalungkutan na nararamdaman niya dahil sa lumalayong relasyon nila ni Hilda. Sinabi niyang kahit nandyan sila sa iisang bahay, parang nagkahiwalay na ang kanilang mga mundo. Habang nag-uusap kami, hindi ko maiwasang maalala ang mga kwento ni Hilda tungkol sa kanyang takot at pag-iwas kay Rico.
Ngunit sa panahong iyon, nakikita ko si Rico bilang isang tao na naghahanap ng pagmamahal at pag-unawa, katulad ko. Sa isang sandali, ang aming mga kamay ay hindi sinasadyang nagtagpo muli sa ibabaw ng mesa. Ang init ng kanyang palad ay kumalat sa akin, at isang kuryente ang dumaloy sa aking katawan. Hindi ko mapigilan ang pagbilis ng tibok ng puso ko, at ang aking mga mata ay hindi makalayo sa kanya. Sa kabila ng aking pag-aalinlangan, naramdaman kong may isang bagay na nag-ugnay sa amin. Isang lihim na pagnanasa na hindi namin maipaliwanag ngunit hindi rin namin kayang itanggi. Ang gabi ay naging saksi sa aming mga lihim na pag-uusap, mga titig na puno ng pangako, at mga haplos na nagpaalab sa aming damdamin. Sa bawat sandali, unti-unting nawawala ang mga hangganan na dati naming inilagay sa pagitan namin. Hindi ko alam kung saan ito hahantong, ngunit alam kong ang aming relasyon ay nagbabago mula sa mga simpleng pagkakaibigan humantong sa isang masalimuot at mapanganib na ugnayan na puno ng pagnanasa at lihim. Ang bawat pagdampi ni Rico ay nagbukas sa akin ng bagong mundo, isang mundo na puno ng kasabikan, panganib, at mga damdaming hindi ko kailanman inakalang mararanasan, at sa kabila ng lahat, alam kong hindi na ako makakabalik sa dati. Ang buhay ko ay naging isang kwento ng lihim, pagnanasa, at mga pagsubok na susubok sa tibay ng aking puso at konsensya. Hindi ko inakalang ang muling pagpunta ko sa bahay ni Rico ay magdadala sa akin ng mas matinding damdamin na halos hindi ko na makontrol. Pagpasok ko, naramdaman ko agad ang bigat ng katahimikan sa loob ng bahay. Ang dating masiglang tahanan nina Hilda at Rico ay tila naging isang lugar na puno ng mga hindi nasagot na tanong at lihim na bumabalot sa bawat sulok. Nakita ko si Rico na nakaupo sa sala, nakasuot ng maong at simpleng polo, tila abala sa kanyang iniisip. Nang makita niya ako, nagpakita siya ng mahinahong ngiti, ngunit sa kanyang mga mata ay may halong lungkot at pagkabagot. Inanyayahan niya akong maupo at habang nagkakape kami, unti-unting bumukas ang aming mga puso. Ikinuwento niya ang mga gabi na mag-isa siya sa bahay, na kahit nandyan si Hilda, tila wala silang tunay na koneksyon. Ang mga salita niya ay puno ng pangungulila at pagkasabik sa isang bagay na nawawala sa kanilang relasyon. Habang siya'y nagsasalita, hindi ko maiwasang maalala ang mga kwento ni Hilda tungkol sa kanyang pag-iwas at takot. Ngunit sa panahong iyon, nakikita ko si Rico bilang isang tao na naghahanap ng pagmamahal at pag-unawa, isang tao na katulad ko rin. Sa isang sandali, hindi sinasadyang nagtagpo ang aming mga kamay sa ibabaw ng mesa. Ang init ng kanyang palad ay kumalat sa akin, at isang kuryente ang dumaloy sa aking katawan. Hindi ko mapigilan ang pagbilis ng tibok ng puso ko, at ang aking mga mata ay hindi makalayo sa kanya. Hindi naglaon, napadpad ang aming mga mata sa isa't isa, at sa isang iglap, ang aming mga labi ay nagtagpo sa isang halik na puno ng damdamin at pangako. Ang bawat haplos niya ay nagbigay sa akin ng kakaibang kilig at init na matagal ko nang hindi naramdaman, ngunit sa kabila ng lahat, ramdam ko ang bigat ng aking konsensya.
Ang aking kaibigan, si Hilda, ay nasa kabilang bahagi ng bayan, naghihirap at hindi alam ang nangyayari. Ang lihim na ugnayan namin ni Rico ay isang delikadong apoy na maaaring sumunog sa aming mga buhay. Ngunit sa sandaling iyon, ang lahat ng takot at pag-aalinlangan ay napawi ng isang matinding pagnanasa na hindi ko kayang labanan. Ang mundo ko ay nag-iba, at ang bawat sandali ay puno ng kasabikan at panganib. Alam kong simula pa lamang ito ng isang kwento na puno ng lihim, pagnanasa, at mga pagsubok na magpapabago sa akin magpakailanman. At kahit na alam kong ito ay mali, hindi ko maiwasang sundan ang apoy na ito ng damdamin na unti-unting sumisiklab sa aking puso. Hindi ko maipaliwanag ang pagdagsa ng damdamin nang muling magtagpo ang aming mga labi ni Rico, isang halik na puno ng lihim at apoy na matagal nang itinago. Nang gabing iyon, habang nakaupo kami sa kanyang sala na may mga malambot na kortina at dim na ilaw, ramdam ko ang bawat tibok ng puso ko na tumitindi sa bawat sandali. Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong na nagbigay diin sa kanyang matipuno at matatag na katawan. Ang kanyang mga mata ay puno ng damdamin, mga mata na nagkukubli ng lungkot, pag-iisa, at lihim na pagnanasa na tila naghahanap ng tugon. Habang nag-uusap kami ng masinsinan, dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang mukha sa akin. Hindi ko maalis ang amoy ng kanyang pabango, banayad ngunit nakakaakit. Ang init ng kanyang hininga ay dumampi sa aking pisngi, at ang kanyang mga labi ay nag-anyaya ng halik na puno ng pangakong hindi ko pa naririnig. Hindi ko mapigilang sundan ang tawag ng damdamin. Ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang yumakap sa aking balikat, at ang aking katawan ay naging mahina sa ilalim ng kanyang haplos. Ang mundo ko ay tila nag-iba ng kulay, ang payak kong buhay ay napalitan ng isang matinding apoy na hindi ko maipaliwanag. Sa bawat sandali, ang mga alon ng damdamin ay dumadaloy sa akin. Mga damdaming matagal kong itinago sa ilalim ng payak na buhay na aking tinatahak. Nang kami magtagpo sa halik, parang nagising ang isang bahagi ng aking pagkatao na matagal nang natutulog. Ang init ng kanyang mga labi ay nagpaalab sa aking damdamin, at bawat haplos ay naghatid ng kakaibang kasiyahan na hindi ko pa naranasan. Ngunit sa likod ng lahat, nananatili ang mga alalahanin, ang aking kaibigang si Hilda, ang aking responsibilidad bilang asawa, at ang mga hangganan na unti-unting nabubura. Ngunit sa sandaling iyon, napawi ang lahat ng iyon ng matinding pagnanasa na nagsilbing apoy sa aking puso. Ang gabi ay naging saksi sa aming mga lihim na salita, mga titig na puno ng pangako, at mga haplos na nagpaalab sa aming damdamin. Hindi ko alam kung ano ang magiging wakas ng kwento namin ni Rico, ngunit alam kong hindi ko na kayang baliwalain ang mga damdaming ito. Ang buhay ko ay nagbago sa isang iglap, mula sa isang payak at tahimik na may bahay. Naging isang babae na nahaharap sa mga lihim na pagnanasa at komplikadong damdamin. At sa bawat paghinga ko, naramdaman ko na ang kwento namin ni Rico ay magsisimula pa lamang. Ngayon, ang bawat sandali ay puno ng panganib, kasabikan, at mga lihim na kailangang itago, isang paglalakbay na hindi ko alam kung saan hahantong.
Hindi ko inaasahan na ang bawat haplos ni Rico ay magdudulot ng ganitong matinding pag-alab na hindi ko na kayang pigilan. Pagkatapos ng aming lihim na pagkikita, bumalik ako sa aking tahimik na tahanan sa Lipa. Ang mga pangkaraniwang gawain, pagluluto, pag-aalaga sa bahay, at pakikipag-usap sa asawa, ay naging tila mga eksena lamang sa isang palabas na wala akong tunay na damdamin. Sa kabila ng lahat, ang mga alaala kay Rico ay patuloy na sumisiklab sa aking isipan, nagpapainit sa aking dibdib at nagpapabilis ng tibok ng puso. Habang naghuhugas ako ng pinggan, hindi ko maiwasang maalala ang mga titig niya, ang init ng kanyang mga kamay at ang kakaibang kilig na dulot ng bawat haplos. Ang pakiramdam ay parang isang lihim na apoy na unti-unting lumalawak sa loob ko, naghahanap ng paraan upang lumabas. Nang dumating ang aking asawa mula sa trabaho, tahimik lang kami. Ang mga salita namin ay palasak na usapan lang, ang panahon, ang trabaho, at ang mga balita tungkol sa aming anak na nag-aaral sa ibang bansa. Wala na ang dating init at sigla sa aming mga pag-uusap. Ramdam ko ang distansya, isang lamat na unti-unting lumalawak sa pagitan namin. Sa gabi, habang ako'y nakahiga sa kama, hindi ko mapigilan ang mga imaheng bumabalik sa akin, ang mga sandaling kasama si Rico, ang halik niya, ang mga lihim na ngiti at ang mga haplos na tila naglalaman ng pangako. Ang puso ko ay magulo, nasa pagitan ng katapatan sa aking asawa at ang pagnanasa sa isang lalaking nagbigay sa akin ng kakaibang damdamin. Hindi ko alam kung paano haharapin ang aking sarili sa mga susunod na araw. Ang buhay ko ay nagiging isang laro ng lihim at panlilinlang, isang daan na puno ng panganib at hindi tiyak na kinabukasan. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay ang malinaw, ang aking puso ay nagigising. At ang paglalakbay na ito ay hindi na matatapos sa simpleng pagkakaibigan. Ang apoy ng pagnanasa ay naglalagablab, at ako'y handang harapin ang lahat ng hamon na dala nito. Ngayon, ang aking mundo ay nagbago, at ang bawat araw ay isang bagong kabanata sa isang kwento ng lihim, pagnanasa, at labis na damdamin na hindi ko inaasahan kailanman. Ang bawat araw na lumilipas ay parang isang lihim na laban sa pagitan ng aking puso at ng aking konsensya. Isang hapon, habang naglalakad ako sa palengke ng Lipa, dala ang mga paninda para sa bahay, hindi ko maiwasang mapaisip kay Rico. Ang kanyang mga mata, ang init ng kanyang mga kamay, at ang mga sandaling nagkasama kami ay tila mga aninong sumasayaw sa aking isipan. Ang simpleng lakad na iyon ay naging isang pagkakataon para sa akin na muling maramdaman ang sigla at pagnanasa na matagal ko nang nawala. Pag-uwi ko, napansin ng asawa ko ang kakaibang ngiti sa aking mga labi. Isang ngiting hindi niya lubos na maintindihan. Nagtanong siya, ngunit pinili kong itago ang mga dahilan ng aking saya. Sa loob ng aking puso, alam kong may isang lihim akong dala na hindi niya dapat malaman. Sa mga susunod na araw, nagpatuloy ang aming mga lihim na pag-uusap ni Rico. Sa bawat mensahe at tawag, naramdaman kong unti-unti akong nalulunod sa isang dagat ng damdamin na hindi ko maintindihan.
Ang kanyang mga salita ay puno ng pag-aalala at pangako, at ako'y natutong umasa sa kanyang presensya, kahit sa malayo. Isang gabi, habang naglalakad sa tabing dagat ng Nasugbu, nakatanggap ako ng tawag mula kay Rico. Ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalala at lungkot. Ikinuwento niya ang mga problema nila ni Hilda, ang lumalalang distansya, ang mga gabi na puno ng katahimikan, at ang kanyang pangamba na baka tuluyang mawala ang kanilang pagmamahalan. Sa pagkakataong iyon, naramdaman kong hindi ako lang basta kasangkot sa isang lihim na relasyon, kundi isang tagapagligtas sa isang pusong nagdurusa. Ngunit kasabay nito, ang bigat ng aking konsensya ay lalong tumindi. Hindi ko maiwasang tanungin ang sarili, hanggang kailan ko kaya itatago ang lihim na ito? Hanggang kailan ko kaya tatanggapin ang apoy ng pagnanasa na unti-unting sumisira sa mga pundasyon ng aking buhay? Habang nakatitig ako sa malabong ilaw ng buwan, alam kong ang aking buhay ay nagbabago. Ang simpleng pagkakaibigan ay naging isang mapanganib na ugnayan, at ang bawat hakbang ay puno ng panganib at hindi tiyak na kinabukasan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang apoy na ito ay patuloy na naglalagablab sa aking puso. Isang apoy na hindi ko kayang patayin kahit pa ito'y magdulot ng pagkawasak. Ang mga araw ay nagiging gabi na puno ng lihim at pag-aalinlangan, at ang puso ko ay patuloy na naglalaban sa pagitan ng katapatan at pagnanasa. Isang umaga, habang naglalakad ako sa tabing dagat ng Nasugbu, dinala ako ng hangin sa alaala ng mga sandaling kasama ko si Rico. Ang bawat alon na humahampas sa dalampasigan ay parang mga bulong ng kanyang mga salita na patuloy na sumisiksik sa aking isipan. Ang araw ay sumisikat, ngunit sa loob ko'y may madilim na bahagi na hindi kayang takpan ng liwanag. Pag-uwi ko sa bahay, napansin ng asawa ko ang kakaibang pag-iingat sa akin. Ang mga simpleng tanong niya ay sinasagot ko ng maingat, nagtatago ng mga lihim na hindi ko kayang ibahagi. Ang aming mga pag-uusap ay naging maikli at puno ng puwang. Ang dating init sa aming pagsasama ay unti-unting napapalitan ng lamig at distansya. Isang gabi, habang naglalakad ako sa paligid ng aming bakuran, naisip ko ang aking kaibigan na si Hilda. Paano kaya siya? Ang kanyang mga mata na dati puno ng sigla ay ngayon ay puno ng lungkot. Ang aking puso ay napuno ng pagsisisi, ngunit kasabay nito ay may di mabilang na pangungulila at pagnanais na hindi ko maintindihan. Nakatanggap ako ng mensahe mula kay Rico, isang maikling salita na puno ng pangungulila at pag-asa. "Miss na kita," ang sabi niya. Hindi ko alam kung paano sasagutin iyon nang hindi nagiging bukas sa panganib na madiskubre ang aming lihim. Ang bawat sandali ay naging isang laro ng pagtatago at paghahanap, ng pagnanasa at takot. Ang mundo ko ay nagiging isang lugar kung saan ang bawat hakbang ay puno ng pagdududa, at ang bawat hininga ay may kalakip na pangamba. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ko maiwasang sundan ang apoy na ito. Isang apoy na matagal ko nang itinago sa ilalim ng payak na buhay na aking tinatahak.
Ang lihim na ugnayan namin ni Rico ay patuloy na nagpapasiklab sa aking puso, at ako'y nahuhulog sa isang mundo ng damdamin na hindi ko pa nararanasan. Ang buhay ko ay naging isang kwento ng lihim, pagnanasa, at mga pagsubok na susubok sa tibay ng aking puso at konsensya. At kahit na alam kong ito ay mali, hindi ko kayang itigil ang paglalakbay na ito, isang paglalakbay na puno ng panganib, kilig, at mga lihim na hindi ko kayang itago pa.